Alright mga amigos, gusto ko lang kayong i-remind sa isang laban na matindi, subalit hindi na pag-uusapan masyado o naibabalita. At yan nga po ay ang comeback fight ni former 2-division WBA regular champion David Morrell Jr. Sa darating na July 12, undercard sa The Ring 3 na pagbibidahan nila Berlanga at Sheeraz, Shakur Stevenson at William Zepeda. Makakaharap ni Morrell ang binansagang The Next Artur Beterbiev na si Imam Khataev ng Russia. At ngayon ating aalamin kung gaano nga ba katindi itong makakalaban ni Morrell na si Khataev. Pero bago yan syempre, nais ko po munang imbitahin ng mga viewers na ngayon pa lamang napadpad sa teritoryo na walang preno na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para mas maging updated sa mga latest dito sa Walang Preno TV.
Walang Preno TV.
Imam Khataev na ikukumpara kay former light heavyweight undisputed champion Artur Beterbiev marahil dahil sa halos pagkakapareho ng kanilang estilo at pagkakaroon ng parehong malakas na kamao. Sa professional nakapagtala na nga po itong si Imam Khataev ng 10 wins, no losses, no draws with 9 knockouts. At siya rin po ay dating Olympic bronze medalist noong 2020 Tokyo Olympics. Sa kasalukuyan, number 6 IBF contender po itong si Khataev at number 8 sa WBC rankings. Bagamat sinasabi ng mga odds maker na liyamado sa laban si Morrell, pero may hatid po na panganib ang Russian fighter at posibleng makakuha rin ng bentahe dahil sa ginawa nga po ni Turkey na palaitin ang ring from 22 by 22, ito ay ginawang 18 by 18. Pabor na pabor ito sa mga katulad ng mga galawan ni Artur Beterbiev at Imam Khataev. Ang style niya sa ring, controlled aggression. Magaling siyang mag-cut ng distansya, mahusay tumiming at ayos din ang instinct sa counterpunching. Pero hindi lang lakas ang asset niya, malinis din ang fundamentals. Footwork, balance, punch placement, lahat yon on point. Pero heto ang dapat nating alalahanin. Nakasampung laban na siya pero karamihan dito ay hindi elite level opposition. Wala pa siyang napapatunayang panalo kontra sa mga top contenders. At kapag si David Morrell Jr. ang iyong nakaharap, ibang usapan yan dahil nasubok na yan kontra kay David Benavidez. Naipakita niya kung anong klaseng mandirigma siya. Si Morrell ay isang dynamic southpaw na explosive at unpredictable. May pagkaswak ang matchup na ito mga amigos dahil parehong may power. Pero mas polish ang galaw ni Morrell pagdating sa angle sa setups. Yun nga lang, merong masamang kaugalian itong si David Morrell. Kung minsan sinusuway nito ang utos ng kanyang trainer. Kung tutuusin sa bilis ng kanyang footwork, lakas ng suntok at ganda kumbinasyon, kaya niyang talunin ang kanyang mga makakalaban sa pamamagitan ng puntos. Hindi niya kinakailangan palaging manalo ng knockout. Pero minsan hindi pumapigilan ni Morrell ang kanyang sarili at naikipagsabayan siya ng husto. Bagay na nagpapataas ng tsansa na matamaan siya ng kanyang mga nakakalaban. Tulad sa naging laban niya kay David Benavidez at baka maulit muli sa magiging laban niya kay Imam Khataev. Kung hindi magiging matalino sa laban si Morrell, hindi niya gagamitin ang kanyang bilis ng footwork, bilis ng kanyang galaw, timing at counter-punching ability. Mas pipiliin niyang maipagtow-to-toe. Malaki po ang tsansa ni Imam Khataev na manalo ng knockout.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.